Tulungan niyo ako!
Andy! Andy! Si Mayor baka malunod!
Andy! Si Mayor! Si Mayor, inintindi niyo eh. Ako, paano ako?
Sumagwang ka para tumabi!
Oh, oh. Sagwan! Saan ako kukuha ng sagwan?
Ayan! Ayan sa tabi mo!
Dali!
Come on, sagwan. Come on. Come on, sagwan. Come on. Ah... Uh, ah! Ah!
Mabuti naman naisipan mo mag-overtime, pare. Matagal ko nang gustong marinig sa iyo yan eh. Buti naman ngayon, magpupursige kang kumita ng malaki.
Oo nga, pare. Ikaw na rin nagsabi, lumalaki yung pamilya ko eh.
Tama yung naiisip mo, pare. Para maging mas madalas ang dalaw ko kay Gracia.
Ano, ano sabi mo, pare?
Ma? Oh, ah, ang ibig ko sabihin, pare, para maging madalas ang Gracia darating para sa'yo.
Ah, alam ko.
Eh, eh. Sino ba yung na yun?
Hindi ako... Ah!
Sir, eh, kapatid ko po siya. Kaya ako siya narito kasi naghahanap po ng trabaho. Papakiusap ko sana kung maaari eh, tanggapin muna dito sa punerarya.
Okay ba sa'yo, pare?
Ba? Okay lang sa akin.
O sige, tanggap ka na. O, paano, pare?
Hmm.
Tuloy na ako.
Sandali nga, pare. Mukhang nakatodo twenty ka eh. Six na naman yung lakad mo, no?
<laughs> Mabuti naman nahulaan mo.
Oh, sama akong lima.
<laughs> Oo, dalawa lang. Mahina ang kalaban eh.
Okay.
O, sige. Ha?
Pagbutihin mo.
O, sige.
Sige.
O, o yung kotse sa labas!
<laughs>
Handa na!
Show no mercy.
Ayos.
Arsenio! <laughs> Bakit mo ako iniwan? Hindi man lang tayo nagkausap. <laughs> Arsenio, kinakailangan mabuhay ka. Marami pa tayong pag-uusapan. <laughs>
Uh, Missus, Missus
Miss pa po, kung kami nagkatuluyan nito, palagay ko'y misis na ako ngayon. <laughs> Arsenio, para mo nang awa, mabuhay ka! Marami akong tatanong sa'yo, marami tayong pag-uusapan!
Uh, Miss, wala na po tayong magagawa.
<laughs> Meron akong paraan.
Wala na hong ibang paraan.
Meron akong nalalaman.
Wala na po sabi.
Meron sabi.
Aber, aber, anong paraan nyo?
Mouth to mouth resuscitation! Ah, ah,
Ay!
ah, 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 Arsenio!
Eh, embalsamado na ho yan. <laughs> Utang na loob. Wala na ho yung lamang loob.
Ah, ah, Arsenio!
Yes! Sinabi ng tama na!
Ah!
Tama na!
Ah, sandali, sandali, ah. Maghunos dili tayo bago tayo makalimot sarili, ha? Sandali lang.
Arsenio,
Ah, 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 ah. Bakit ba gusto niyong makausap si Mang Arsenio?
kasi marami pa kaming pag-uusapan eh.
Miss, hindi niyo na itatanong. Pwede niyo nang makausap si Mang Arsenio na hindi na kailangan buhay siya.
Ganun ba yon? Totoo ba yon? Anong ibig mong sabihin?
Sa pamamagitan ng medium. Ako po'y isang medium. Ako po'y nakikipag-usap sa mga kaluluwa. Pero may extra bayad nga lang. Hmm.
Payag ako, kahit magkano, magbabayad ako.
Good. Maghawak-hawak tayo ng mga kamay. Ipikit natin ang ating mga mata at isipin natin si Arsenio. Arsenio! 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 Oh, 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 oh. Naririnig mo ba ako, Arsenio?
Naririnig kita.
Naririnig mo ako?
Oo.
Bakit parang hindi kita marinig? Lumapit ka, Arsenio! Lumapit ka!
Lalapit ako?
Yes! Lumapit ka! Oh! Lumapit ka!
Malapit na ako.
Very good! Arsenio! Oh! Kaluluwa ni Arsenio! Lumapit ka! Arsenio! Kaluluwa ni Arsenio! Arsenio! Malapit ka na ba?
Malapit na malapit na ako. Siguro naman nadidinig mo na ako.
Yes! Lumapit ka, Arsenio! Arsenio! Chika! Arsenio! Lumapit ka, Arsenio! Oh. Nasaan ka, Arsenio?
Nasa tabi mo.
Arsenio! Iparamdam mong naririto ka na, Arsenio! Arsenio! Lalo mo pang iparamdam na naririto ka na.
Oh. May butike.
Asan?
Ayun o.
Wala naman ah.
Alam ko, Andy, mapapasubo ka dito.
Wala yan, sisiw yan.
Sisiw. Eh sabi ng kamag-anakan niya, papagwapuhin daw. Tingin ko, hopeless na yan eh.
Walang hopeless-hopeless sa akin. Pag ginamit ko dyan ang galing ko, yung artistry ko, abay, hindi ko lang pagapugiin yan, pasasayahin ko pa yan.
Hmm.
Kaya mo, Andy!
Oh! Ayos na.
Uy, okay ah.
Okay. Ayos na ayos.
Ayos.
Sige, labas na yan. Labas na.
Teka! Hindi tayo pwede lumabas sa pinto!
Bakit?
Si Boss Valentino dala kasi yung susi. Mm.
No problem. As usual, dito tayo dadaan sa beauty parlor. Hmm, sige. O, dahan-dahan ha. Dahan-dahan.
Honey.
Hi, honey!
Uy, pasensya na, makikiraan muna kami. May nakabara kasi doon sa daanan.
Okay lang yun, honey. Saan niyo ba dadalhin yan?
Dadalhin namin doon sa ano, pinapadeliver ni Boss sa bahay nila.
Ah.
Dating mayor daw to!
Ay, wow! Ang cute naman yan. Parang magpapalitrato.
Oo nga eh. Marami pa nga kulang-kulang dito eh. Kukunan pa raw litrato ito eh. Sandali ha. Ah, pa, sandali, sandali. I-retouch ko lang ha. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay na.
Oo, ayos na.
Thank you.
Ay! Ayoko yan! Ayoko yan! Ginamit niya sa patayan eh! Ay! Ay! Arte naman nito. Mamamatay ka rin naman.
Hmm.
Para yun lang.
Hmm.
Mm.
Ah, ah, ano kaya ngayon? Abi Edwin? Abi Edwin. Sige. Ah.
Mm. Mm. Mm.
Ah.
Okay.
Uh.
Mm.
Pambihira ka naman, Doggy, oh. Baka mamaya antukin yung patay sa likod, eh. Bilisan mo naman. Ihahatid lang naman natin si Mayor, eh. Baka mamaya niyang gabihin tayo. Pagalitan pa ako ni Gracia. Ano?
Oo nga naman, tol!
Ganun ba? Mm.
Uy, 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 uy!
Mayor! Mayor, sandali! Huwag kang umalis!
Teka!
Mayor!
Ay! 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 Ay!
Mayor, Mayor, bumalik ka!
Ay! Sandali! Sandali!
Mayor! Tama na! Mayor, tama na.
Ay! Kuya Andy!
Magbuntis ka na. Mayor.
Naku po! Kailan? Hoy! Kuya Andy! Kuya Andy! Hoy! Ah, ah, ah! Ah, Kuya Andy! Tigil mo na yan! Ah! Ano, ano, ano ba to? Ah! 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 Ayoko na! Ayaw!
Ah!
Andy!
Ah! Tulungan niyo ako!
Andy! Andy! Si Mayor baka malunod!
Andy!
Si Mayor! Si Mayor, inintindi niyo eh. Ako, paano ako?
Sumagwang ka para tumabi!
Sagwan! Saan ako kukuha ng sagwan?
Ayan! Ayan sa tabi mo!
Dali!
Come on, sagwan. Come on. Come on, sagwan. Come on. Ah... Uh, ah! Ah!
Ah!
Ah! Yeah! Takbo, Mayor! Takbo! Yeah, takbo, Mayor! Takbo! Ah, Mayor, dali! Dali! Mayor, takbo! Takbo, Mayor! Ha! Yeah! Takbo, Mayor! Yeah!
Mga minamahal kong mga kababayan, nandito na ang ating pinakamahal na mayor, si Mayor Butong Buhay, na ngayon pumanaw na. Narito na siya upang humimlay sa lupang kanyang sinilangan. Ang ating dating pinakamahal na mayor, pinagbubunyagi, ginagalang, pinagmamalaki. Sabihin na natin, hindi na siya lilisang magpakailanman. Pasalamat din tayo sa tatlong ito na naghahatid sa katawan ng ating mayor na mapayapa.
Uh, mga kaibigan, paki alis niyo na yung takip para makita namin at masilayan ang bangkay ng aming mayor. Ano ito? Anong ginawa niyo sa kanya?
Kuya, sandali. Sandali, sandali.
Tay! Tay!
Ba't kayo naka-tricycle?
Si nanay ho, dinala ho ni Valentino at mukha hong may masama hong binabalak.
Talagang yung si Valentino, walang kasawa-sawa sa asawa ko. Ay, totoo ba yan?
Si Valentino, pinipilit si Inay!
Ah, alam niyo ba kung saan dinala?
Alam mo niya.
Ah, ito alam nito. Siguro kasangkot ka.
Teka ho, sandali!
Ha? Kasangkot ka, no? Ha?
Sumakay na ho yung mga anak niyo sa akin eh.
Uh, sige, sabihin niyo na sa lola niyo. Sabihin niyo nangyari, Dogi.
Opo.
Ah.
Hoy! Ba't kayo nandito? Anong ginagawa niyo rito, ha? Nanulubo kayo, ha?
Hindi, hindi.
Nanulubo kayo!
Hindi, hindi. Pupuntahan ko yung misis ko.
Sino misis mo? Wala rito!
Nandyan!
Wala! Oh! Pare, teka, sandali!
Nandyan, sabi!
Wala! Yung ng tricycle mo!
Nandyan. Nandyan sa loob!
Wala!
Nandyan!
Wala!
Tabi ha.
Ay! Pare, yung bayad mo!
Valentino!
Ah! Ano ba? Andy?
Pare!
Andy!
May kasabihan. Ang taong mabait, masamang magalit.
Pare.
Mabait akong tao. Kaya ako ngayon'y galit!
Bakit ako sinapak mo?
Eh bakit ngayon ka lang?
Pare, yung bayad mo sa tricycle! Pare, bayad! Dito, dito! Bilis! Bilis, bilis! Hindi naman ako kasali dito eh. Naniningil lang ako. Bayad mo!